Assalamualaikum. So, meron tayong lilinawin ngayon na katanungan. Ito ay sa ating post. Siguro ito ay nakita niya, yung pinost natin na mga araw na mas mainam pa sa araw ng buwan ng Ramadan. So, ang sinabi natin dun ay ang buwan ng Dhul Hijjah, ang first 10 days sa buwan ng Dhul Hijjah. So, ito ay dahilan sa sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung bakit mas mainam yung mga araw ng first 10 days sa buwan ng Dhul Hijjah. Yung tinype ni brother dito, ito ay sabi niya last 10 days ng Dhul Hijjah. Correction po ay hindi po last 10 days ang tinutukoy dito. So baka nagkamali lang si brother sa pag-type. Ang pinakamainam na araw po sa buong isang taon ay ang first 10 days sa buwan ng Dhul Hijjah. So bakit? Bakit mas nalamangan pa niya yung buwan ng Ramadan, yung mga araw sa buwan ng Ramadan? Samantalang ang pagpa-fasting daw sa buwan ng Ramadan ay obligado. Samantalang yung sa Dhul Hijjah ay sunnah lamang. So bakit naging mas mainam yung mga araw ng Dhul Hijjah kaysa sa araw ng buwan ng Ramadan? So yan ang lilinawin natin para kay brother. So ang dahilan nito ay dahil sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan sinabi niya, ma min ayyamin, wala ng mga araw. So kapag sinabing araw, it means umaga, tanghali, at hapon. At merong araw. So yun ang madaling pagkakapaliwanag o di kaya madaling pagkakaintindi natin kung ano ang ibig sabihin ng araw. So kapag sinabing araw, it means umaga, tanghali, hapon, at meron tayong nakikitang araw maliwanag na nakikita natin yung kapaligiran. So yun ang tinutukoy ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It means umaga, tanghali, hapon, maliwanag, nakikita yung araw, at hindi siya gabi. So yun ang tinutukoy ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala na ika ni Propeta Muhammad fi ma'na al-hadith, wala nang araw na kung saan pinaka kaibig-ibig sa Allah subhanahu wa ta'ala ang pagsasambayang, ang pagfa-fasting, ang pagbibigay ng sadaka, ang pagbabasa ng Quran, ang paggawa ng mga kabutihan, liban na lamang na dito matataon sa first 10 days sa buwan ng Dhul Hijjah. So, mas kaibig-ibig yan sa Allah subhanahu wa ta'ala kaysa sa anumang araw na ikaw ay magsambayang, kaysa sa anumang araw na ikaw ay magfasting, ikaw ay magsadaka, magbigay ng zaka, o ikaw ay magsagawa ng mga iba pang kabutihan. Walang panama yung lahat ng gawain mo sa mga araw na gagawin mo sa first 10 days sa buwan ng Dhul Hijjah.
Ultimo yung pagjijihad, walang panama yung pagjijihad. Kapag gumawa ka ng mga kabutihan, base na rin sa sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sa hadith, na ultimo yung pakikipagjihad, pakikipaglaban o pakikibaka sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala ay walang panama yung gantimpala nun sa mga gawain na gagawin mo sa first 10 days sa buwan ng Dhul Hijjah. So ganoong kalaki, isipin nyo, pagjijihad, yan yung pinakadakilang gawain kasama sa mga pinakadakilang gawain na magagawa ng isang alipin ng Allah, pero walang panama yung gantimpala noon kahit na pagjijihad pa yun. Liban na lamang sa nagjihad na siya ay namatay sa labanan at hindi na siya nakabalik. Dala-dala ang kanyang mga kayamanan, ngunit hindi na siya nakabalik. So, yun lang yung hindi mahihigitan ng mga gawain o gantimpala na ibibigay ng Allah dito sa first 10 days sa buwan ng Dhul Hijjah. Ngunit liban doon, ang lahat ng gagawin mo sa mga normal na araw, ultimo doon sa Ramadan, sa araw ng Ramadan, sa umaga, sa tanghali, at sa hapon na gagawin mo sa buwan ng Ramadan, walang panama yon. Hanggat hindi sumasapit ang gabi ng Ramadan, walang panama yung lahat ng gagawin mo kaysa doon sa mga gagawin mo sa araw na ito, sa first 10 days sa buwan ng Dhul Hijjah. Bakit? Sabi ng mahal na Propeta Muhammad, ito yung buwan, ito yung araw na pinakakaibig-ibig sa Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng uri ng gawain ng isang alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, kung pag-uusapan naman natin ay ang gabi, so natural, walang ibang kasagutan dyan kung ano ang pinakamainam na gabi kundi ang buwan ng Ramadan. Doon lang nagkakatalo si Ramadan at si Dhul Hijjah sa umaga at sa gabi. Kapag sinabi ano ang pinakamainam na araw sa buong isang taon, walang pag-aalinlangan na ito ay ang buwan ng Dhul Hijjah. Ngunit kung pag-uusapan naman natin kung ano ang pinakamainam na gabi sa loob ng isang taon, walang pag-aalinlangan na ito ay ang buwan ng Ramadan, mga gabi ng buwan ng Ramadan, ang last 10 days sa buwan ng Ramadan. Bakit? Dahil dito matataon, dito bababa ang pinaka-inaasam-asam ng bawat isa sa ating kamusliman na kung saan ang pagbaba ng Laylatul Qadr. Nawa ay ipabilang tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, o di kaya nawa ay ipinabilang tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na kung saan nangyari ang Laylatul Qadr ay tayo ay nagtatahajjud, tayo ay nagtatarawih, tayo ay nagwiwitr, tayo ay nagbabasa ng Quran, o di kaya tayo ay nag-abot ng ating mga zakatul fitr, o di kaya mga sadaka para sa ating mga magulang na namayapa na dito sa ibabaw ng mundo. So, yun po, nawa ay naliwanagan po tayo. So, doon lang nagkatalo ang Ramadan Sa kapag pinag-usapan kung ano ang mainam na araw, walang iba kundi ang Dhul Hijjah. First 10 days ng Dhul Hijjah. Kapag naman pinag-usapan kung ano ang pinakamainam na gabi, walang pag-aalinlangan na ito ay ang last 10 days sa buwan ng Ramadan. So nawa ay naliwanagan po tayo at nawa ay ibahagi din natin ito sa mga kapatiran natin, i-share natin sa Facebook natin para malaman din ng mga FB friends natin. So nawa ay naliwanagan tayo, especially ang mga kapatiran natin na bagong yakap sa Islam, hindi pa nila gaano maintindihan. Kung sakali ay nawa sa video na ito ay maliwanagan ang bawat isa sa atin. Hanggang dito na lang. Shukran. Wassalamualaikum warahmatullah.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.